Hanggang saan ka ba talaga? Sa una ka lang o hanggang sa huli ka? Kaya pag inimbitahan ka niya, sumunod ka na. Yan na yun.
Ito ang mensahe ng Hijos del Nazareno na si Tatay Mike taong nineteen eighty-six pa nang maging hijos siya sa Quiapo Church. Maliban sa napalapit sa Panginoon, mas napalapit pa siya sa kanyang mga kamag-anak sa pananampalataya sa Poon.
Ang, ang senior kasi, Nazareno, maraming challenge sa'yo yan eh. Hindi basta ganun ka lang, di ba? Susubukan ka muna niya. Hanggang saan ka? Hanggang saan ka niya, maaasahan o mas malakas pa ang ano mo sa kanya debosyon. Yun. Kasi marami na iba, nag, iba may, ano, may sakit. Totoo yan, pag humiling ka dyan, lalo pag ano, iba pakiramdam mo eh.
Isa rin sa mga hijos si Tatay Teodorico na ibinahagi rin ang kanyang kwento ng pananampalataya sa Poon.
Lalo na kung malapit ka sa kanya, lagi mo siya kinakausap. Hinihipo, kinakausap, uh, pati yung pamilya mo, na maging maayos, ganyan. Na walang mangyari. Eh, ganun lang, pag ano.
Ang kanilang kwento ng pananampalataya nais ding maibahagi sa mga residente ng Baguio sa pagbisita ng replika nito sa Camp John Hay ngayong Semana Santa.
Pero during the time na hindi na-host si Nazareno, parang people were asking or people, people were desiring na bumalik etong Nazareno, and we are blessed na um, naimbitahan po ulit natin yung Poong Nazareno dito sa camp and um, overwhelming. So I'm sure dadagsain siya dahil maraming tao ang naglo-look forward para makaspend ng time kay Poong Nazareno.
Bukod sa replika, makikita rin dito ang Stations of the Cross para sa mga nais magnilay-nilay. Kasabay ng pagbisita ng Poon ay pagdaraos din ng misa sa Biyernes Santo, Sabado de Gloria at Pasko ng Pagkabuhay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.